Magandang araw mga kaibigan. Uh, bigyan natin ngayon ng reaksyon, opinion itong post ng Bombo Radyo Davao. Tungkol ito sa pahayag ni Congress, Congressman Joel Chua doon sa pagkatalo nila sa Senado, botohan sa Senado kahapon. Hindi kami titigil na maghanap ng hustisya. Gi-question ni House Prosecutor o Manila third District Representative Joel Chua ang nahimong desisyon sa Senado nga gi-archive una ang impeachment batok kang B C, V P Sara Duterte. Binisaya ito ha. Hindi tayo magpapatinag sa ating hangaring itaguyod ang hustisya at pananagutan. Dugang pa ni Chua. Ito yung tinagalog niya na statement is, pinagkaitan ng Senado ng due process ang taong bayan na humihiyaw ng pananagutan mula sa bise. <laughs> Tinignan ko itong people who reacted. Dito mo makikita yung sentimento ng taong bayan. twenty-two thousand ang nag-react sa post na ito sa pahayag ng kongresista. Ang tumawa po is twenty thousand. Galit, two hundred fifty-two. one thousand lang ang nag-like. So halos ninety-eight o ninety-six percent. Ilang percent to ba ito? <coughs> ninety-six percent ang mga tao na hindi naniniwala dito sa sinabi ni Congressman <laughs> Joel Chua. Magbasa tayo sa mga comments. Jonathan Tapay Vlog, mas malaki pa ang pananagutan mo. Oh. Ano ba yung pananagutan ni Congressman Joel Chua na mas malaki? Yung sikat na sikat, viral na barangay hall sa Manila, third District ba yon? Yung pinagiba ni uh, Mayor uh, Isko Moreno na bangketa. Ah, bangketa ba yan? Sidewalk pala. Tama ba? Sidewalk at bangketa parehas ba? <laughs> <laughs> Ito. Ah, mga isang isang dipa <laughs> isang dipa lang ang ang kalapad ng building niya, tapos four <laughs> stories. Tapos ang presyo ko no is nineteen million, but according to D P W H estimate, yung mga ganon is one point nine million lang. <laughs> So, sayang yung pera ng taong bayan na ginastos sa mga proyektong iyon na sidewalk, magpapatayo ka ng building, walang building permit whatsoever. Tapos very brave pa na magsabi na <laughs> naghahanap ng pananagutan at hustisya. Ah, kaya ito, mas malaki pa ang pananagutan mo.
No, do not go like that.
Rodolfo Barzaga, lagi ninyong ginagawa dahilan taong bayan, puro kayo <laughs> taong bayan. Harris Ko, your kind of justice is geared towards twenty twenty-eight. It's ambition, not justice. Yan na nga ang sabi ni Senator Alan Peter Cayetano. Bakit hindi nyo na lang talunin si V P Sara sa twenty twenty-eight para patas? Oh, sabi ni Senator Escudero, kayo, galit nyo lang kay V P Sara ang pinapairal ninyo. Nasaan ang accountability? Huwag nyong gamitin ang Senado para habulin ang mga kalaban nyo sa politika. Ayun. Oh, nung sabi ni Senator Imee, mga kongresista, ay si Escudero pa pala, sabi niya, to the congressmen, don't allow yourselves to be used by some uh, those haters, may kinakagalitan at may ambisyon. Oh, nasupalpal sila kay Senator uh, Escudero. Ano pa? Mm. Annalyn Natividad, ang hiyaw ng taong bayan, V P Sara for President twenty twenty-eight. Huwag ninyong isali o gamitin ang taong bayan sa sariling interest ninyo. Hmm.
Sila.
Pia Bulsaw. Tama, sinabi ni Senator Alan Peter Cayetano that government officials should not claim to speak on behalf of the public when it is the politicians is speaking about his own interest. The term taong bayan has been thrown around loosely by these corrupt officials. Hmm. Puros taong bayan. Puros taong bayan. <laughs> Bong Larry Chua, kaming mga taong bayan ang naghanap ng hustisya sa nawawalang pundo na kaban ng bayan. Oh. Nasaan yung mga ano ito? four hundred ten billion pesos na isiningit ng mga kongresista sa twenty twenty-five national budget. Nasaan yung mga flood control projects? Diyan sa mismo, Manila mismo, yung Sunog Apog na pumping station, bagong-bago, binayaran natin ng how many millions yung kontratista, tapos hindi umaandar. Kaya nagrereklamo si Mayor Isko Moreno ngayon. Ang tanong, nagkaroon ba kayo ng investigasyon? Diyan sa mga flood, flood control project sa Manila, yung Sunog Apog pumping station. Wala lang. Ngayon, si V P Sara, ilang milyon lang yung may notice of disallowance na confidential funds pa. Ang lakas niyong sumigaw ng pananagutan. Eh, <laughs> double standard kayo. Hmm. Bakit si V P Sara lang ang hinahanapan nyo ng confidential funds? Kayo, sa Kamara, Presidente, billions ang confidential funds. Bakit hindi nyo rin siya hanapan? Klaro man yun na politically motivated itong paghahabol nyo kay V P Sara. Kaya lumaban kayo ng patas, talunin nyo na lang siya sa twenty twenty-eight kung kaya nyong tulo-, talunin. At huwag nyo nang sabihin na <laughs> taong bayan, taong bayan. No. Tignan nyo ang mga reaksyon ng tao. Pinagtatawanan kayo. twenty, ulitin nga natin.
Watch me.
Mm. Yan. twenty-two thousand ang nag-react, twenty thousand ang tumatawa, <laughs> two hundred fifty-three ang galit sa inyo, one thousand lang ang nag-like sa inyong comment. Sorry na lang po, Congressman Joel Chua. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng ma-, malaki sa Tribong Talaandig. Ah, ang sweldo sa channel na ito is pantulong sa tribo. Namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo itong tribo ng mas maayos na tirahan. Panoorin nyo ang video na ito.
Ang natagaan og yero. Ah, mag-atop na ni siya karon. O mao na ni ang gipatindog nga balay, so iya na ni atopan karon.
Hari nu diten jen taluk diten. Kurang ki ati. Jen udah ubara sa sampaw.
Nagbidyuan ka.
Karon human na gyud ang balay ni ante og maayo na gyud kaayo nga tan-awon. Nindot na gyud siya nga tan-awon ang iyang atop.
Salamat sa Ginoo, nakabalay na ko.
Oo.
Salamat sa nagtabang sa S I D, na nakabalay na ko.
Oo. Kuan.